Ate Paye, pagod na pagod na po ako sa'yo sa kwarto. Sobrang baboy mo po.
Hindi na nakontrol ni Tyronia ang kanyang emosyon at sumabog na sa galit kay Paye dahil umano sa pagiging burara nito sa kanyang kwarto. Si Paye at Ika ang kasama ni Tyronia sa kanyang kwarto kung kaya ay inaasahan niya na bawat isa sa kanila ay maglalaan ng panahon na maglinis sa kanilang tinutulugan. Ngunit hindi raw ito ginagawa ni Paye. Napaiyak na lamang si Tyronia habang sinusumbong sa inang si Tony ang kanyang inis sa pagiging marumi ng kanilang kwarto. Anya ay ginagawa niya ang kanyang makakaya na maging maayos ang kwarto. Naglilinis siya, ngunit ang mga gamit ni Paye ay pakalat-kalat. Palaging dinadahilan raw ni Paye ay ang kanyang pagmamadali papuntang trabaho, ngunit pagdating sa trabaho ay hindi pa rin nito nililigpit ang kalat sa kwarto. Maging ang mga damit raw nito sa kabinet ay pinatupi na ni Tyronia upang mas mapadali sana ang paghahanap nito ng damit. Ngunit parang wala man lang raw kay Paye ang ginawa niyang ito kaya siya nagtatampo. Napapagod na raw siyang laging magpaalala na dapat panatilihing malinis ang kwarto dahil iniiwasan niya magkaroon ng rhinitis o allergy si Paye. Ayaw niya rin daw na muling marinig pa ang katagang parang lalaki ang kwarto dahil sa marumi ang paligid nito, kaya ginagawa niya at sinusunod ang sinasabi sa kanya ng kanyang mami na maglinis ng kwarto. Saad pa ni Tyronia ay paano ni Paye maayos ang kanyang buhay kung kahit ang kanyang sariling kabinet ay hindi man lang nito maayos. Dahil sa paglabas ng saloobin ni Tyronia sa pagiging makalat ni Paye, minabuti ni na Tony na ipagharap silang magkakasama sa kwarto upang mapag-usapan ng mabuti ang problema. Dito na inilabas ni Tyronia ang hinanakit niya kay Paye. Aniya ay ilang beses na itong nangyayari na mayroong naiiwang mga gamit si Paye na nakakalat. Maging ang foam na hindi na tinutulugan ni Kiana ay hindi man lang nito mautos sa kasambahay na tanggalin na sa kwarto. Dahilan naman ni Paye ay dahil sa tulog pa si Tyronia at ayaw niyang maistorbo ang tulog nito kaya hindi pa nalilipat ang higaan ni Kiana. Pakiramdam niya raw ay siya ang mas bata sa kanila, ngunit siya pa ang nakakaisip na maglinis. Na parang inaasa sa kanya ang lahat maging ang pag-utos sa kasambahay na malinisan ang kwarto. Ipinaliwanag naman ni Tony na magkaiba kasi ng oras ng tulog nila sa bahay, lalo na ang nagtatrabaho sa F A B. Sa oras na tulog na sila Tyronia ay gising naman sila ni Paye upang mag-live sa F A B. At kapag aalis na sila Tyronia papuntang school, ayun rin ang oras ni Paye para matulog. Pagkatapos na mailabas si Tyronia ang kanyang saloobin at narinig din ni Tony ang parte ni Paye, pinag-usapan nila kung paano masusolusyonan ang problema dahil kung maulit pa ang ganitong sitwasyon ay sa sala na matutulog kung sino man ang mali.